Magandang araw muli sa lahat ng ating mga kababayan. So ngayon po ay maaliwalas ang ating panahon. But for today ay mag-aayos kami dito sa mini farm kasi may sabi sa weather forecast ay may paparating na malakas na bagyo at ang pangalan po niya ay Rolly. And then tutumbukin niya po ay Central Luzon kasama ang Quezon, Manila, Bulacan, Pampanga, and especially kami sa Pampanga kami, Floridablanca, and then exit daw ng bagyo ay sa Bataan, Zambales. So for today ay aayusin namin yung mga pwedeng masira sa bagyo para maging safe sila. Like this, ito mga hanging plant na to. Baka bigwasin sila ng malalakas na hangin, eh pag uwi ko dito ay baka nasira na sila. Siyempre sayang din yung pagod na ginawa namin. Kasi mamayang hapon ay uwi kami ng Batiawan, Subic, Zambales. Kasi matagal-tagal na po ako hindi nakakapagbisita doon. Kaya kung napapansin nyo, eh, wala tayong gaanong vlog doon sa Batiawan. Kaya for today po ay ayusin namin yung mga pwedeng masira sa bagyo na ilalagay namin sila sa magandang shelter or lugar para hindi sila masira. Para pag uwi namin galing ng Batiawan ay okay po sila. Sana mga kababayan ay mag-iingat tayong lahat, especially sa aking mga kababayan na sa Central Luzon na kung saan maglalandfall ang bagyong Rolly. Mag-iingat tayong lahat. Sama-sama tayong manalangin para hindi gaanong manalasa ang bagyo. Sana lumihis siya ng daan or lusawin siya ng Panginoon para walang gaanong masira. Kasi ngayon ay panahon nga ng pandemic, di ba? Ang daming dumating na pagsubok ngayong 2020, tapos ngayon may paparating na naman bagyo. So for today, samahan niyo muna kami mag-ayos-ayos dito sa mini farm para maging ready siya sa paparating na bagyo. So magtatanggal muna tayo ng mga hanging plant. Baka pagdating na malakas na bagyo ay bigasin sila ng mga gano'n. Eh pag ano, baka nasa ilalim sila. So mga kababayan, dito ko muna sila ilalagay dito sa mini pool para safe sila. Nakapaikot ko kasi ito ng pader para hindi sila bigwasin ng malakas na hangin. Kaya for sure okay na okay sila dito sa mini pool. Harvest na rin tayo ng mga pwedeng i-harvest na prutas dito sa mini farm para hindi sila masira ng bagyo. So ngayon mag-harvest muna tayo ng Ilang rambutan na natira kasi wala, hindi na season ng rambutan pero meron pang natirang bunga. And then mamaya calamansi naman. And then punta tayo dun sa sagingang area para tagpasin yung mga dahon. Especially yung may mga bunga, lalagyan natin ng mga brace yung mga puno nila para hindi matumba. Kasi kung natumba yon, for sure sayang kasi maliliit pa yung bunga ng mga saging. So ngayon mag-harvest muna tayo ng rambutan. Tayong nasimot na bunga ng ating rambutan. So ngayon mag-harvest naman tayo ng calamansi. Dami pong calamansi. Sobrang hinog na talaga sila sa puno, oh. So yun, bali tapos na po tayo nag-harvest ng calamansi and then ng rambutan. So pumunta tayo dun sa saging area para mag ano naman po, para magbawas ng dahon ng saging. Kung napapansin nyo mga kababayan, na-take natin ng video. Wala pa yung bagyo pero sobrang lakas ng hangin ngayon at sobrang maulap. Ano pa lang ngayon, Friday. Ang alam ko kasi maglalandfall yung bagyo sa ano eh, sa madaling araw ng Monday.
Ngayon po mga kababayan, ay inabutan na po kami ng ulan sa pagtatabi ng mga bagay na pwedeng masira sa paparating na bagyo. Kung napapansin nyo, para sobrang kulimlim and then sobrang lakas ng hangin. Sana mga kababayan na mag-iingat kayo dyan, especially sa mga Central Luzon and then sa ating mga kababayan saan man sulok ng Pilipinas and around the world na sumusubaybay sa akin. Mag-iingat po kayo lagi mga kababayan. And then bago ko po tapusin ang vlog na to, nais ko pong i-shoutout si Danny Agpalo. Hello, hello po Sir Danny. Thank you for always supporting me. Maraming maraming salamat po sa pagsubaybay. And then kay Sir JB Valencia, maraming salamat din po sa palaging panonood. And then kay Ma'am Emmy Ishiwata from Japan, Ishiwata family and Narayama family. Hello po sa inyo. Thank you for always supporting me. Mag-ingat po kayo dyan sa Japan. And then kay Ma'am, ano po, tiga Santa Ana po ito eh. Santa Lucia, Santa Ana, Maglangke family. Hello po sa inyo. Thank you po sa pagbisita sa mini store and then sa pag-avail ng mga ilang klase nating mga halaman. Muli, maraming salamat po sa ating mga kababayan na sumusubaybay sa akin. Mag-iingat po kayo lagi. At kung bago lang po kayo sa aming channel, ay don't forget to subscribe and click the notification bell para sa susunod na mag-upload kami about sa farming and then pagpasyal sa nature at bagong kaalaman ay manonotify po kayo. Muli, maraming salamat po sa inyong panonood at sa pagsubaybay.